Ganito talaga ang tunay na gala, kahit malayong pupuntahan, lalakarin lang. Ang nakakaloko lang, napag-iiwanan kami ni mama ng mga kasama namin. Kabilis naman kasi maglakad nila ate. Sabi ko nga, anong klaseng mga paa ba meron sila at para silang lumilipad sa bilis nilang maglakad. Walang kasama yarn. Ako nga ang nag-aya sa kanila pumunta dito sa Korean store kasi bibili ako ng samyang. Request kasi ito sa akin ng kapatid namin na nasa Tagaytay. Sabi niya dapat na pag-uwi niya sa bagong taon ay may samyang na. Gusto niya kasi matikman yung samyang dahil napanood niya yung vlog namin na kumakain ng samyang. Tamang-tama, mahilig siya sa maanghang. Dito masusubok kung gaano katibay ang bibig niya sa anghang, ganun. Icha-challenge nga daw namin to patibayan sa anghang, ganun. Sabi ko naman go-go kami basta siya ang sponsor sa premyo. Siyempre, sobrang anghang niyan, dapat may premyo, ganun. Tuwang-tuwa nga ako sa dami ng Korean noodles dito sa store na to. Yung mga noodles na napapanood ko lang sa Korean mukbang sa YouTube, dito ko lang pala makikita. Ay syempre, Korean store yan eh. Naloka naman ako sa mga kasama ko na to kasi doon talaga sila sa ice cream natuwa. Korean nga rin ang nakasulat sa mga ice cream kaya ayan, naengganyo kami bumili. Makatikim man lang ba ng ice cream na may tatak Korea, ganun. Sabi nga ni Mama, ang sarap daw ng Koreano. Instead, sabihin niya ang sarap ng ice cream sa Korea. Kahit nga naglakad lang kami papunta rito at kahit masakit sa paa, ay sulit naman kasi nakatikim kami ng ice cream na may tatak Korea. Samyang lang talaga ang pakay namin pero may bonus pang ice cream. Bibili nga rin sana ako ng pang samgyup kaso naalala ko magbabagong taon pa pala. Kailangan magtipid-tipid muna. May balak pa naman kaming bumalik dito sa bagong taon. Aaralin ko muna paano lutuin ang samgyup. Baka mamaya palpak na naman, charot.